Panibagong linis serye na naman tayo for today's video mga mare. Hindi ko nga pinapagamit sa mga anak ko yan mga mare dahil sobrang alikabok na. Lalabhan ko kasi yung pinakapunta niyan mga mare at tignan nyo naman yung nasa loob niya. At ganyan pala yung itsura niya sa loob. Kung hindi ko pa lalabhan to mga mare ay hindi ko nga alam kung anong itsura nito sa loob. Nabili nga namin ito sa Taytay mga mare. Nanghihinayang naman ako mga mare kung sakaling itatapon ko na nga yan. Dahil marami na rin kasi kaming unan. Ayan, at pinaaraw ko nga muna. Habang tulog nga si Bebe mga mare ay sinamantala ko nga yung gawin. Nilabhan ko na nga mga mare, after thirty minutes ay natuyo na nga din siya. So ayan na nga mga mare, habang tulog pa nga si Bebe ay nilagay ko na nga din sa loob. Madali ang kilos na nga yung ginagawa ko dyan mga mare. Para sa ganun ay hindi na nga maabutan ni Iyon yan. Pero wala pa ako sa kalagitnaan mga mare ay nagising na nga siya. Kinakausap pala ako ni Daddy Ron dyan mga mare pero hindi ko na matandaan kung ano yung pinag-uusapan namin. Bandang alas tres na rin pala ng hapon yan mga mare at sabi ko kay Daddy Ron na magsaing naman siya. Gusto ko kasi mga mare ay magmerienda kami ng kanin. Yes mga mare, kanin talaga yung gusto ko. At syempre mga mare, hindi mawawala yung kape. Ayan, sabi ko nga sa inyo mga mare ay mangungulit nga sa akin to si Iyon. Kinakalat niya talaga yung nilalagay ko sa loob. Gusto niya kasi mga mare yung pinaglalaruan niya. Kinuha niya na nga mga mare at hinayaan ko na lang siya. Hinayaan ko na lang siya mga mare para makakain ako ng maayos. Char. So ayan mga mare, kumakain na ang person. Kain tayo mga Mars. At habang kumakain nga ako mga mare ay sinusubuan ko nga yung mga dalawa kong anak. Syempre mga mare, kapag busog yung nanay ay dapat busog din yung mga anak. So ayan, pagkatapos ko nga kumain, ito yung kalat ni Iyo. At nilagay ko nga muna lahat ng plato namin sa may lababo. Dahil eto, kukunin ko nga itong mga sinampay namin mga mare para sa ganun ay maaliwalas naman tignan dyan. Hindi talaga ito nawawala sa amin mga mare, yung maraming labahin. Buti na lang mga mare ay hindi ako nahihirapan maglaba. Char. Kapag manual yan mga mare ay hindi ko nga yan matatapos sa isang araw. Dahil alam nyo naman mga mare na meron pa nga akong maliit. Lalo na breastfeed ako mga mare sa kanya. Yan naman mga mare ay maruruming damit at ilalagay ko nga yan sa washing machine para magamit ko yung basket. Pagkatapos niyan mga mare ay eto naman yung gagawin ko, yung paghuhugas ng pinggan. O di ba mga mare, basic lang naman yung ginagawa ko. Char. Pagkatapos ko naghugas ng plato mga mare ay nagpahinga na rin ako. So ayan, bandang gabi na nga ito mga mare ay meron ngang handaan dito sa amin. Despedida ng pinsan ni Daddy Ron mga mare. Konting video lang to mga mare at syempre alam nyo nakakain muna ang person. Yung aso na yan mga mare at si Wasabi ay magkapatid. At syempre mga mare, hindi mawawala sa amin yung palabok na yun. Kumuha lang ako ng pagkain ko ng very very light mga mare. Kunwari konti lang yung kinuha kong pagkain mga mare pero sa totoo lang ay kumain na ako ng bonggang-bongga. Char. Pagkatapos kong kumain mga mare, ayan, paupo-upo na lang ako. Dahil sa mga oras na yun mga mare ay wala nga akong binabantay yung bata. Dahil si Ian mga mare ay sumama nga sa pinsan niya. Bale kami-kami lang naman dito mga mare at kita nyo naman konti lang kami. At siya nga si Boss Erwin na nagpa-despedida. Salamat sa masarap na pagkain at ingat kayo sa biyahe.
At kita nyo naman mga mare na sobrang hyper pa yung mga bata. Pati nga si Ian mga mare ay ayaw pa nga matulog. Kahit yung sobrang antok na nga ako mga mare, pero yung mga bata ay ayaw pa talagang umakyat. Syempre mga mare, wala tayong choice kundi bantayan sila. Hinayaan ko na lang talaga sila mga mare para sa ganun ay matagal yung pagbabanding nila magpipinsan. And then kinabukasan na nga ito mga mare, ayan naglinis na rin ng person. Minap ko na nga rin yung hagdanan namin mga mare dahil malagkit. Sa mga oras na yun mga mare ay eight thirty na. Sabi ko kay Daddy Ron mga mare ay ako na lang maglilinis dito sa baba. At in fairness mga mare, maganda yung mop na nabili ko. Nahihiwalay kasi yung malinis na tubig sa maruming tubig. Palingon-lingon kasi ako dyan mga mare dahil si Ion ay nasa labas. Nasa gilid naman siya mga mare at tanaw na tanaw ko naman siya. Habang naglilinis ka ako mga mare ay meron akong sound trip. Nakakagana kasi mga mare maglinis kapag meron tayong music. Ayan, linis-linis muna tayo mga mare for today's video. Hindi pa nga kami naliligo ni Ian dyan mga mare dahil inuna ko talaga yung paglilinis dito sa baba. So ayan, dumating na nga din si Daddy Ron galing sa palengke.